BINI Independence Day Concert sa Quirino Grandstand, dinumog ng mga fans. Itinigil umano ang concert ng BINI dahil sa pagbagso ng mga tao para mapanood ito. Dinumog din ng iba't ibang reaksyon at komento dahil sa pangyayaring concert. Ayon pa kay N J, di ako makahinga kanina sa sobrang crowded doon sa Quirino Grandstand. May mga umakyat sa poste, nahimatay, na walang bata, nagkasakitan. Medyo okay pa yung crowd sa harap e nakapwesto ako sa likod. Grabe riot talaga. I'm worried sa safety ng girls. Hindi ako natuwa, ayon naman kay Teddy. Let's face it, BINI is the hottest artist right now. Lahat gusto sila makita. Hindi makikinig ang mga tao kahit matino mong pakiusapan. Hindi na uubra. Dagupan and Quirino Grandstand proved that. Isang sobrang malupit na crowd control talaga ang kailangan sa next public event. Makikita sa video na talagang dinumog ang Quirino Grandstand, at agad-agad naman sila pinasakay sa van ang BINI Group at iba pang artista pagtapos ng kanilang performance. Ikaw, ano masasabi sa concert na naganap sa Quirino Grandstand? Isa ka din ba sa pupunta at makipagsiksikan para makita ang BINI Group at iba pang artista? Comment down below.